Tropa, dito tayo sa may ano, Earnshaw Corner Del Piero Street, no? Dito sa may Tondo. Kakain tayo dun sa, nako, kakaiba to, no, tropa. Kasi tropa, pag order ka dito, tropa, sisigaw ka doon sa mismong baba hanggang sa second floor. So, ang specialty nila dito, tropa, is yung ano nila, yung lomi nila at yung lumpia. So, halika tropa, samahan nyo ako at kakain na naman tayo sa kakaibang putripan dito sa may Tondo. Actually, marami talaga dito sa may Tondo nito eh. So, halika tropa, samahan nyo ako. Ako ate, ano, isang lomi na may lumpia tapos lugaw na may laman. So, tropa, ito yung ano eh. Ito yung meriendahan na tawag dito, order ka, sisigaw ka dun. Actually, dati pa raw dun sila nakapwesto sa second floor. At isi-serve nila yung mismong merienda. So, masarap dito yung lugaw na may laman, yung lomi nila na worth 35 pesos, pati yung lumpia nila na worth 15 pesos. So, tikman natin actually. Tikman natin siya. Yan po yung lomi. Yan. So, yung lomi nyo, ay yung lugaw nyo po magkano? 35? Ito yung lomi nila, tropa. Oh. Worth 35 pesos. 15 pesos yung mismong lumpia nila. Tapos yung mismong lugaw nila is worth 35. Actually, tropa, pag order ka, yun, doon sa mismong ano yun, sa mismong gate na yun, hindi sila kasi nag-ano dito sa mismong labas, doon sa mismong loob sila. So bawal nilang ipakita yung sinuserve nila, no. So yan, yung specialty dito yung mismong lomi nila at pati yung lugaw nila. So tikman na natin, tropa. At nako, napakasarap nito, promise. So tropa, ito na yung ano niya, yung lugaw niya na worth 35 pesos lang siya. Nako, ang laman nito is meron siyang puso, litid, tapos meron siyang tuwalya. Yan oh. So, nako, for only 35 pesos, isa to sa mga nirecommend sa akin ng pinsan ko. Shoutout nga pala kay Jimboy, no? At dun sa mga dartero ng Pilipinas. Nako, ito yung paborito nilang meriendahan dito sa may Del Piero Street. Papunta na itong ng Balot eh, Balot Tondo. So ito, try na natin, tropa, kung mabisa ba yung meriendahan na to. So ito.
Tapos ito naman yung ano niya, yung mismong lomi niya na worth 35 pesos lang siya. Oh. Siksik sa laman, siksik sa gulay. Tapos yan, tikman na natin sa tropa. Sarap. Sarap nung ano niya, oh. Yung lomi niya. Parang kumain sa Binondo. Ang sarap. Sobrang sarap, oh. Huh? So tropa, nako, sulit to. Napakasulit tong binayad ko dito. Ang sarap nung ano niya. Ang sarap nung tawag dito, yung lomi niya. Tsaka yung mismong lugaw niya. So, yan, pag nakita niyo yung ano, yan na, yan yung bahay na yan, yan. Actually, bawal kasi pumasok dun sa loob. So, may privacy rin yung mismong bahay kasi nila. Doon sila nagluluto. Tapos, o-order ka dyan sa may mismong labas. So, yan. Along Del Fierro Street at Earnshaw Street, papuntang Balut, Tondo. Yan, oh. Ito yung tulay ng ano, papuntang Balut, Tondo. So, yan mga katropa, hanggang dito na lang. Bye-bye!